Yo, what's up, happy people? For today's video mga kuys magayas ay atong istoryahon or istoryahan ang muabot nga Total Solar Eclipse April eight, twenty twenty-four. So, ang pangutana, dapat batang mahadlok sa Pilipinas? Kay dili man po ni siya ordinaryo nga solar total eclipse kay kasagaran tag two minutes ra, pero kani moabot siya four minutes, so times two ang iyang kadugayon na mungitngit ang kalibutan. So ang pangutana, dapat bang mahadlok ang mga Filipino sa Pilipinas? Well, ang tubag, wala mo'y dapat ikahadlok. Kay ngano man, kay dili man ni siya muagi o muigo <laughs> sa Pilipinas. <laughs> O iri kay ng uban no nga moingon nga, uy, dapat ang mahadlok kay basig katapusan ni sa kalibutan o basig ma ah, mga buta ta kay nga na po'y solar eclipse. Mahitabo gyud ni siya sa North America, paingon sa Mexico og sa Canada, pero di gyud ni siya moabot og di po ni siya makita sa Pilipinas kay ngano gabii man ni siya mahitabo. So gabii sa Pilipinas, adlaw sa Amerika. Gawa siguro kung lunar ni kay gabii, so ang lunar ang buwan matabunan sa adlaw, pero solar man nga gabi man mahitabo, so walay dapat ikahadlok kay di ni moagi sa Pilipinas ug di ni moigo sa Pilipinas ni kutitik ni kititing o gamay nga part na matabunan ang adlaw, dili gini siya mahitabo sa Pilipinas. Okay? Masakit pa tong ikaw pa'y giutangan, tapos kung imong singlon, ikaw pa ang dautan. Okay? Happy? So sa Tagalog version tayo mga kuys magaya. So kasi may mga viewers din tayo na hindi po nakaintindi ng Bisaya. So ang tanong, dapat po ba tayong mangamba o matatakot sa darating na total solar eclipse? Well, ang sagot po ay wala po tayong ipangamba o ikakatakot. Dahil nga po, hindi po yan dadaan sa Pilipinas o hindi po tatama yan sa Pilipinas dahil gabi po mangyayari yan at araw po sa atin. At doon po yan mangyayari sa may Amerika, Mexico at Canada lang po. Kaya po tinatawag po siya na solar eclipse dahil po yung uh, araw ay matatabunan po ng buwan at ang lunar naman ay ang buwan matatabunan ng araw. Eh, kaya eh, gabi po mangyayari yan sa atin. Kaya wala po tayong makikita ni konting katiting na anino na matatabunan po yung uh, araw natin mga kuys, mga guys, no? At every eighteen months po yan mangyayari po every year.
May isang beses mangyari na ganun po. Pero hindi po ito karaniwang dahil nga po ay special po ito dahil aabot po siya ng four minutes. Kalimitan po pag nangyari po yung solar eclipse ay dalawang minuto lang, ngunit ito po ay four minutes po. Kaya medyo maganda. Maganda siguro tignan to sa ibang bansa mga kuys magayas ha. At paalala lang, need to ito ng glasses na napakaitim para hindi po mabubulag o masisira po yung iyong mga mata kung andyan po kayo sa Amerika, Canada o Mexico mga kuys magayas. So yun po, nasagot po natin na wala po tayong dapat ipangamba dahil hindi po ito dadaan. Hindi ang ruta niya, hindi po dadaan sa Pilipinas. Kasi nga po, gabi po ito mangyayari. Well, so na-, naintindihan na po natin kung ano po yung lunar at solar eclipse. At dahil umabot ka sa dulo ng ating video, may karapatan ka po mag-like, share, and subscribe. So for now, I'm gone. God bless all. Peace.